Dubai's update! Hello guys! Welcome to my vlog! So for today's video guys, ay very thankful talaga ako kasi sobrang init na talaga compare sa mga nababalitaan nyo naman na nangyari sa Dubai. Very unlikely kasi siya kasi nga napaka-disyerto niya, tapos biglang nagkaroon ng storm. Sobrang sobra yung baha na naranasan namin. At saka hanggang ngayon marami pang mga Pinay yung hindi nakakapasok sa mga trabaho nila kasi hindi sila makadaan sa kalsada sa sobrang taas pa rin ng baha at marami pa rin mga sasakyan yung nakastuck. But luckily, I'm so grateful na sa village namin ay hindi siya ganun ka sobrang apektado. Kaya naman kung makikita mo, napakaganda na ng sikat ng araw. At the same time, wala ka nang makikitang mga tubig-tubig sa daan. Makikita mo lang yung mga buhangin-buhangin. Kaya nakakasad lang kasi meron ako nabalitaan na may dalawang Pinay na nakuryente doon sa may Sharjah banda dahil sa paglusong sa tubig at para lang maghanap buhay. Meron din akong kaibigan na kinailangan talaga nilang lumipat at nirescue talaga sila kasi nga sobrang dami pa rin ng tubig sa bahay nila at saka sa mga kalsada. Kaya kung meron man kayong mga kamag-anak dito sa Dubai, sana ay kumustahin nyo sila kung okay lang sila at sana okay lang po sila. Siyempre dahil OFW tayo, kailangan natin magsipag pa rin. So mas maraming trabaho kasi nga umulan na mas maraming kuskusin, mas maraming linisin. Oh my God. Pero sige lang, laban lang para sa pangarap. Kaya bilib na bilib po talaga ako sa mga katulad ko na OFW kasi talagang kahit ang hirap ng buhay dito sa ibang bansa ay kinakaya pa rin natin ang lahat. Habang naglalakad-lakad nga ako ng aso ay may nakita nga ako dito. Syempre hindi natin maiwasan na meron talagang mga bagay na tinatapon nila kasi nga umulan. Napaka-brand new pa guys ng mga gamit at mga baso guys, pero nilabas na nila at tinapon na. Kaya tinawagan ko na nga yung kaibigan ko at ito at nakadampot na kami ng mga gusto naming kunin. Sayang din to guys, hindi na din to bibilhin. Napaka-good pa ng quality at pwede pa nating mapadala sa Pilipinas. Pwede mong i-package yung ganun. So yun lang guys for today's video. Sana may natutunan kayo sa video ko at don't forget to follow na din guys kasi bago pa lang ako na nag-vlog. Thank you so much guys. God bless.
Oh, kalma if you wanna, shake if you wanna.